Ayaw mo?
Kain. Good evening, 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 good evening. Magandang gabi.
Mag-usap muna tayo, ha? Para sa inyo lahat. Sa tingin niyo ba, sulit yung
May pasok ka?
kapalit ng buhay?
Ha? Good evening sa inyong lahat. Maulang gabi. Maulang gabi sa inyong lahat. Welcome to live chat. Remember to guard your privacy and abide by our community guidelines. Kung liligaya ka sa piling ng iba, kung ang langit mo ay ang pag-ibig niya, tututol ba ko kung kagustuhan mo? Sapat nang minsan minahal mo ako. <clears throat> Huwag mong galawin yan dyan. Basa yan dyan, oh. Good evening. Good evening, ladies and gentlemen. Woo! Mang Inasal. Good evening. <clears throat> Maulang gabi sa inyong lahat. <clears throat> Maulang gabi sa inyo, mga idol. Iba kasi yung... Oy, good evening, good evening po. Maulang gabi po sa inyong lahat. Sa inyong lahat, guys, umuwi ng galing Maynila papuntang Cavite. So, Advice ko lang sa inyo na mag-stay lang muna kayo dyan sa Maynila. Kasi yung pauwi ngayon, medyo tumataas na ang baha. Bandang ano, or yung Roxas Boulevard, paglagpas mo ng ano, ng EDSA, mabaha na. Then ganun din dito sa may Zapote, mabaha na. Kaya iwasan nyo lang guys. Targino Kamado, shout out. Ami Banzelan, shout out. Are you having a good day? Good evening po sa inyong lahat. Saan man kayo sa sulok ng ating mundo. Good evening. Alam nyo guys, mahal na mahal ako ng asawa ko guys. Oo. Kulang. Kaya blissful na blissful ako sa asawa ko guys. Kasi alam nyo, ano eh, dahil mahal niya ako, ako yung taga-saing. Oh. Ako yung taga-laba. Yun, ako yung taga-laba. Tapos, ako rin yung taga-hugas. Tapos na yung kumain, di ba? Mahal na mahal ako, no? Ah, ganun yun, mga idol. Good evening. Taga New Zealand siguro si Ami Van Zealand. Taga New Zealand po kayo, idol. Good evening, good evening. Shout out po sa inyong lahat. No? Di ba? Pag mahal na mahal ka ng asawa mo, ikaw yung taga-saing, ikaw yung tagalaba, ikaw yung tagahugas dahil mahal ka niya. Ganun yun. Di ba? Eh kung di ka niya mahal, siya yung magsaing. Siya yung maglalaba. Siya yung maghugas. O, di ba? Oh. Saan pa kayo noon? Di ba? Saan pa kayo noon? Dito lang yan sa amin. Dito lang yan sa amin.
Tapos, bawal ka mag tagay-tagay sa labas. Dahil mahal ka nga, baka anong mangyari sa'yo. Magtagay ka sa loob lang. Nakabantay siya. Para pag malasing na, patulugin ka. O di ba? Sos, Ginoo. Ganun yun mga idol. Ba? Ganon din ba kayo mga asawa nyo mga idol? Mahal na mahal din kayo? Oo. Mahal na mahal kayo ako ng asawa ko, idol. Dahil ako yung taga saing. Ako yung taga laba. Ako yung taga hugas. O, di ba? Sa akin. <clears throat> Marami akong trabaho. Sila, siya wala. Di ba? Oh! Shout out sa inyo mga idol. <clears throat> Kaya sa lahat ng nasa Maynila at pauwi ng Cavite, huwag nyo nang pilitin mga idol. Kasi pagdaan ko sa may Talaba, malalim-lalim na. Malalim-lalim na. Tapos, gano'n din siguro yun pag dito ka dadaan sa may SM. Ganon din yun. Kasi bahain din yan dyan eh. Kaya, iwasan nyo na mga idol. Iwasan nyo na ang mag-stay na lang kayo dyan. Para hindi na kayo maano, kung nakamotor kayo, stay na lang muna kayo dyan. Ano nyo na lang, isipin nyo na lang. Ay, yung gagastusin nyo pagbabaha kayo, i-hotel nyo na lang. Diba? O may four wheels kayo na medyo mababa, yung ipapagawa nyo doon, dito ako ulit po. Ay, salamat Intoy. Magandang gabi Intoy. Ay, o si Intoy talaga eh. Kumain ka na ba Intoy? Ah, kumain ka na? <clears throat> Naghapunan ka na Intoy?
Energy for the body and the brain. The only official supplement drink of NBA. Gatorade, energy for the body.
Maulan din ba dyan sa inyo, Intoy?
Ang
Maulan din ba?
Hindi ko mabibitin sa laro. Secure at napakaraming tulong
Ito sa amin, malakas na ang ulan, Intoy.
Ibang sa Gatorade. Experience better. Para ko rin sa inyo.
Good evening, good evening. Magandang gabi sa inyong lahat.
Ayaw niyo bang makauwi pa sa pamilya niyo?
Saan man sulok ng mundo
Ipapauwi sa mga kaibigan niyo?
makarating tong aking panawagan. Panawagan.
Matuto malungkot. Nabubulok din kami sa loob. Kaya para sa iba,
Intoy Dick.
Tama tayo ng mag-away. Sabi ko lang sa tiwala.
Kamusta ka, Intoy?
Wala kang magawa.
Ha? Kamusta?
Hindi mo ba gusto namin maging ganito?
Umuulan din ba dyan sa inyo, Intoy?
Hindi ba ayaw namin ng normal na buhay? Yung may trabaho, may makakain na pagkain sa isang araw. Yung mayroong hanap buhay sa mga pamilya namin. Hindi na lang dumating na sa sistema. Lalo na para sa mahihirap na kagaya namin.
Sige, matulog ka na, Intoy. Matulog ka na para lumaki ka kaagad.
Mababaliw ko kayo kung makatulong Bago yung pamilya mo. Kami anak mo.
Sige.
Magtiwala ka.
Sige, Intoy, matulog ka na para lumaki ka.
Pangako ko sa inyo, gagawin ko ang lahat para protektahan siya. At pag nakausap ko kayo, pwede kayo magsimula ulit. Hindi pa kami na tapat. Ang buhay na mainit na ulo niyo. Huwag mag-alala. Ito ang suporta ko sa inyo. Ako na lang. Pwede ba ko? Pag-alala na sila. Para na
Malakas na ulan ang mararanasan sa gabing ito.
Hindi
Good evening. Malakas na ulan ang ating nararanasan sa gabing ito, mga idol. Dito lang yan sa amin.
Maririnig nyo ba, idol, yung mga ano, patak ng ulan? Bubong. Dito ako kasi sa baba. Dito sa may malapit sa ano namin. Parkingan. <clears throat> Naririnig nyo ba ang patak ng ulan? Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Pumapatak na naman ang ulan. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Pumapatak na naman ang ulan. Umuulan ng umuulan. Pumapatak na naman ang ulan sa bubong ng bahay. Pumapatak na naman ang ulan. Pumapatak na naman ang ulan.
Kumain ka na,
Hindi pa. Hindi pa.
Ayusin mo naman yung higaan mo.
Ayos naman yun ah.
Hindi naman maayos. Ayusin mo yung sapin. Ano yun?
Nagla-live ako eh. Diba?
Mag-ayos na ako magtawa.
Paano ba? Ano bang klaseng ayos
Yung sapin ba? Yung sapin.
Dapat mababa kasi dito.
Ay, okay na yan. Huwag mo nang baliktarin. Okay na yan.
Baka ito sa ulan.
O, di ba? Magaling ako mag-ayos, no?
Hindi mo naman pinalpakan.
Uy, salamat, Intoy. Di ka pa pala natulog. Sige lang, Intoy. Pag sakali, mga susunod na araw, Intoy, may matatanggap ka sa aking papremyo. Anong grado ka na nga, Intoy? Anong grade ka na?
Yung bata?
Hmm.
Ha?
<laughs>
Jeda! Sigaw na sigaw! Hindi ka pa nakain?
Maya, maya na. Anong grade ka na, Intoy?
Busog ka naman ata eh.
Parang busog, di nga ako nakakain.
Yung dati kasi pag gutom ka, kumakain ka kaagad.
Grade 3 na ka? Grade 3, sige, sige. Saan ka nag-aral banda, Intoy?
Ano like,
<clears throat> Saan school ka nag-aral? Grade 3. Saan school ka nag-aral, Intoy?
kasi edad lang ni Shane?
Oo.
Bawal pa yan mag-YouTube ah.
Hindi naman niya nag-live. Nanood lang naman.
Pangalan niya?
Saang school ba? Anong pangalan ng school mo? Anong pangalan ng school mo?
Nantok na ako. Ang daming langgam dito oh.
Hmm?
Langgam? Ang dami kong kagat doon.
Wala, hindi naman sugat, hindi naman kagat ng lamok yan eh.
Hindi, yan ito oh. Ayan ba oh, ano. Nag-practice kayo?
Kanina. Wala kasi akong load sa data.
Kahit ano, kahit naulan?
Oo, karaho talaga.
Hey guys, nung nakaraang araw nga ay napabisita kami dito sa Belo.
Nagano na, nag-form na. Tapos umulan, takbuhan. Pagkawala, form na naman uli. Diba? Oo. Para lang mai-survive yung ano. Para mai-survive lang yung formation. Tapos bukas may commanders meeting na naman ako. Matutulog na ako. Sige, Intoy, matulog ka na para lumaki ka. Matulog ka na, Intoy, para lumaki ka. Ah. Intoy. Dick. MTRCB.
Doon sa labas, sa kusina eh. Diba, ang dami? Uy.
Ano nga?
Hindi pa naman nakikinig.
Ah. Magandang araw, magandang araw sa inyong lahat. Magandang araw, magandang araw po sa inyong lahat. Bukas po ay araw ng Miyerkules. At may paparating po tayo na bagyo. Papasok sa ating PAR. Ngayon pa lang ay umuulan na. Eh, paano pa kung bukas? No, lalapit na siya dito sa ating kalupaan. Gaganap na naman yung mga baha at landslide.
Nakakamiss din pala yung baha, no?
Oo.
Pero marami talagang na ano doon kanina. Na hindi na nakalusot.
Stranded.
Ang lalim na talaga eh.
Eh, paano ka nakalusot?
Pinilit ko lang. Ang bilis ng ipon ng tubig. Yung unang nanuhan namin, mababaw, ano pa ba? Mababaw pa, tapos ang bilis naipon ng tubig. <clears throat> Dating namin sa unahan, malalim na.
Hindi maganda
Ah. May mga naano na siguro yun doon. Namatayan.
Gago. <chuckles>
Oh, namatayan ng ano ba? Motor, makina.
Motor. <laughs> Makina, akala ko namatayan ng mahal sa buhay.
Namatayan ng makina.
<chuckles> Akala ko namatayan ng mahal sa buhay.
Kasi umaalon-alon na yung ano eh. Hanggang ano na nga sa ano ko eh, yung apakan ko eh.
Oh.
Oh.
Buti hindi tumirik yung ano mo.
Ano nga ako sa motor na yan? Swerte ba kasi marami ng baha na dinanas yan. Ang iba namatayan sila talaga. Lumalaban talaga. Baka mamatay na talaga yan siguro pag malubog siya. Yung ginawa ko noon nung pagpasok ko na baha, tangina, grabing buhat-buhat ko niyan. Lapawan na yung tambutso. <clears throat> Grabing buhat-buhat ko sa motor na yan. Buti pagdating doon sa ano, pinaandar ko, umandar pa. Pero yung kina Manuel noon, hindi na umandar. Nasiraan yun, napagawa nila yun eh. Tapos kay Anyong noon, napa-overhaul. Kaya ayaw ko rin abusuhin yung motor na yun kasi baka magbibigay ay impas talaga.
Bumili ka na ng four wheels.
Huh. Wala nga pambili ng motor, four wheels pa.
Four wheels na real
Ganda pa naman ng mga XRM ngayon. Wala, di pa lang lumabas. XRM 150.
Motor?
Oo.
We?
Ang ganda na porma. Mataas din ang telescopic. Gustuhan ko yan kaso ewan ko lang kung ilabas yun sa market magkano. Baka mahal din sobra. Kumain na ba kayo mga idol? Kain lang.
Aray, aray!
Oo na.
Kain muna tayo. Ang hapunan ay ating hapunan ay ito lang mga idol, oh. Kain. Kain. Hapunan. Wala nang kanin, idol, saging na lang. Hindi na ako kumakain ng kanin. Ito lang talaga, saging na lang.
Magbigay ng kakaibang maraming masasangkot na kontrobersya What happened sa kanyang kanina? It's time para lang sila ang kasama. It's go time! Bobby!
Wala ka namang pakialam sa akin. Umiisaw ka, sinungaling ako. Sinabi mo na ako, ginamit ko sa Sinabi ang visa. Baka mga humanti na.
Mag-asawa ko yung tunay na akin. Kanina kausapin mo ako ng maayos.
Ano ba hindi ko ako? Hindi ko pa rin mag-asawa ko.
Monday to Thursday, 2:30 p.m.
Sinasabi mo Work the car for the real real so stay in your lane.
Akusada, weekdays, 4 p.m. sa GMA. Mapapasabak sa aksyon na may pagkagang twist.
Parang hindi ako natunawan.
The Boobay and Petra Show, Sunday, 10:05 p.m.
Ito na nagpapatuloy na magkasakit sa dito.
Manahin sa natin sa pagmamahal sa'yo ni Bebe.
Niloko mo ako.
Gusto mo ng iyong asawa.
Sobrang dami ng red flags eh. Parang ito si Mommy.
Hindi siya pala. Nakuha ko
Itigil mo ba dyan? Anong ginagawa mo dito? Nanggugulo ka na naman? Tigil mo na yung kalokohan nito! Walang kasal na mangyayari!
Mommy Dearest, last week, 3:20 p.m. Mga totoong kwento straight from the source.
Kaya mo ba ako siyan sa Cebu?
Well, we're going to the bank right now and we're not speaking.
Araw-araw na hatid ng pinakarespetadong service authority.
Kayo ba ni Boss Alam
Fast Talk with Boy Abunda. Weekdays sa GMA Afternoon Prime.
Ubos na.
Intense competition.